Guys, dito ulit tayo guys. I-repair natin yung brake naman ngayon. Yung preno. Yung buong system niya kasi pang personal to eh. Pero pwede naman natin repair to na hindi tayo magpapalit ng pyesa. Kaya hindi natin masasabi kung tatagal. Kaya gagawin natin, papalitan na natin para siguradong matagal kasi pang-ari na to eh. Nung sira siya, gusto na nila ibenta. Ngayon okay na, ayaw na ibenta. Pero kung ibebenta, kahit balik taya lang daw dati, ewan ko lang ngayon ha. Kasi nabili nila to 170. Tapos gumastos na lang sila ng 40,000, wala nangyari. Tapos tayo nag-ayos, okay na. O yun, kung bibilin mo to, 170, papayag ka on the just. Pero dati binibenta, hindi ko lang sure ngayon.